Nagbabala ang Bureau of Customs sa nauusong scam ngayong holiday season na parcel scam. Modus daw ng scammer na magpanggap na tauhan ng B O C o dayuhan at maniningil ng pera kapalit ng package na nahold umano sa customs. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Marymon Reyes.
Marami ang nag-aabang sa balikbayan boxes mula sa kanilang kaanak abroad o di kaya naman ay mga parcel na in-order online, lalo na ngayong magpapasko. Pero ingat po dahil gamit na rin yan ng scammers sa pambibiktima.
Viral ngayon sa social media ang parcel scam encounters ng ilang netizens. May nakatanggap ng bogus package delivery kung saan na doble ang binayaran nila dahil akala nilang yun ang inorder nila online. Pero kung ano-ano pala ang laman ng parcel o kaya naman ay hindi pa pala talaga out for delivery ang packages nila. Kaya naman maraming nabahala sa seguridad ng personal at delivery information nila kaya sila nabiktima ng scam. May kumakalat ding text messages o calls na nagpapanggap na tauhan ng Bureau of Customs o dayuhan at maniningil ng bayad para ma-release ang nahold umanong package. Kaya paalala ng B O C lalo ngayong holiday season,
Hindi namin basta-basta tatawagan sila, wala kaming ganong ah, communication ah, method at hindi rin kami basta-basta nagpapabayad, no, sa mga bangko o kaya sa GCash o kung anumang ah, money transfer schemes, no. Ang bayad po sa mga ganyang ah, may kinakargahan kami ng buwis ay sa cashier lamang namin at may corresponding official receipt. Ah, kung ah, meron po silang pagdududa, pwede po silang mag-inquire sa aming mga social media pages, no.
pwede ring i-check sa w w w dot parcel tracking dot customs dot gov para malaman kung lehitimo ang natanggap niyong package. Ilagay ang parcel o balikbayan box tracking number at lalabas kung valid ito o bogus. Pwede ring silipin kung ang courier ng sinasabing package ay accredited sa listahan ng D T I. Huwag din kalimutan na ipagbigay alam sa otoridad kung may natatanggap na kaduda-dudang S M S o delivery transactions na hindi lehitimo. At huwag din daw papabitag sa love scam.
Uh, makikipagkaibigan at pagkatapos makipagkaibigan at makuha yung loob nila, sa kunwari magpapadala ng package, ah, tapos doon na, no, sasabihin na hindi ma-release sa customs, kailangan magbayad. Kapag nakapagbayad yung, ng amount yung biktima, bigla na lang mawawala itong mga tao to, pati yung kausap kunwari nila na kaibigan nila.
Paalala po na maging alerto at siguruhin i-double check ang shopping apps kung may parating na packages. Para sa huli, hindi ka luhaan kasi na-scam ka. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang muka ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.